Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw na to, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa Dekalb White. So, aalamin natin ano ang fact tungkol sa breed na to. At bago ang lahat, no, magpapasalamat muna ako sa mga matyagang mga subscriber ko at saka mga viewer na nanonood, no, pinagtsatsagaan ang mga video ko. <laughs> Salamat ng marami. At siyempre, hindi ko makakalimutan ang mga sharer kasi nakikita ko meron talagang sharer din. So, thank you, thank you sa inyong lahat. So, umpisahan natin, no? Ang Dekalb, isa sa mga popular na breed ng layer dito sa atin. Siyempre, marami, no? Maraming mga popular. Parang yung Lohmann, H&N, mga ganyan. Yung Babcock, ganyan. So, itong Dekalb White, isa sa mga popular breed. At minsan napapagkamalan nila na ang itlog nito ay maliliit kasi nga oblong yung ano niya, yung shape ng itlog niya. Kasi bawat breed, iba-iba yung hugis ng itlog nila. Kaya kung hindi ka nagtitimbang ng itlog, ay sasabihin mong maliit. Kaya alamin natin ang lahat-lahat dito sa Dekalb. Ano, bago tayo mag-alaga, dapat alam natin na ang Dekalb ay ang laying period niya is from 17 weeks to 80 weeks. Kasi pag halimbawa, ikinage mo, no, 16 weeks, dapat kung maganda yung mga management, kung maganda lahat ang takbo ng farm mo ay 17 weeks mangingitlog na and then matatapos ang laying period niya sa 80 weeks. So yun ang laying period niya. At ang livability niya within that period, ibig sabihin yung buhay, no, yung mga buhay, ay 94%. Ibig sabihin, mas kokonti ang mortality. So, i-exclude natin sa kaisipan natin yung mga nagkasakit, mga, <laughs> alam mo yon, yung incidence ng illnesses na hindi naman nagagamot, mga ganyan. So, basta yung kung okay lahat, ito yung sinasabi niya dito, no? Kung okay lahat ng management, lahat ng patakbo sa farm ay 94% ang livability. At ang naiitlog niya ay 354 pieces within yung cycle niya. Yon, so 354 eggs. At ang average weight ng itlog ay 61.8. Yon, 61.8 grams. Yun yung sinasabing 61.8 ay average yun, no? Average na timbang ng itlog ng Dekalb. Pero syempre, kung 'di ba, sa araw-araw na nangingitlog yon, eh, iba't ibang ano yon, iba't ibang Tawag dito, iba't ibang sizes, di ba? So, meron small, medium, large, may iba't ibang timbang yon. In-average nila, kaya ganon, no? At yung average, no? Yung average na daily feed consumption nila ay 110 grams per head per day. Yun yung average na feed consumption ng Dekalb. Ang peak production percentage niya ay 95%. Yun. Tapos, bago ay kung mag 50% na siya, kung nasa 50% na ang production, dapat yung age niya ay 141 days. So, yun yung mga katangian niya na kung maganda ang management, ang kabuuan, no? So, pagpapakain, sanitasyon, tubig, lahat, yung parang natupad mo na lahat yung SOP na gagawin sa layer farm mo, yun yung magiging resulta. At alam niyo ba na ang dekalb, no, pagka-end ng laying period na niya, dapat ang timbang niya ay nandun sa 1.7 kilograms lang. Kaya huwag kang mag-overfeeding, huwag mong sosobrahan yung kakainin niya o kakainin ng dekalb, no, para hindi bumigat kasi meron ding epektong hindi maganda doon sa pangingitlog. Siyempre kung may required na timbang lang at the end of the cycle na 1 kilo and 700 grams or 1.7 kilos, meron din ito dapat kung magke-cage, no, at the beginning ng yung 16 weeks, kung 16 weeks dapat ang timbang ng dekalb ay 1 kilo and 135 grams lang pagpasok dun sa cage. <laughs> Oh, yun yung dapat timbang niya. Pero karamihan kasi, no, hindi na pinapansin yung timbang, hindi na pinapansin kung overweight, underweight, basta lang tinanggap yung ibinigay, lalo na kung online binili nga, di siyempre wala nang ano yun, wala nang classification, wala nang rejection, ganon kung underweight, no. Basta yun yung required dapat na timbang pagpasok at 16 weeks old dapat yun, 1 kilo and 135 grams para hindi masyadong mabigat at hindi rin masyadong magaan. Kasi kung mas magaan pa kaysa dyan sa timbang niya na yan, yun yung mga nahuhuling nangingitlog kasi nag-gain pa sila ng timbang. So hanggang dyan sa 1 kilo and 135 grams, dapat ang timbang niya, no, na pagpasok sa cage, yung 16 weeks old. At kung bababa dyan, eh, mamomroblema din, no, yung farmer kasi nga dapat mag-gain pa siya ng weight para kayanin na niyang mangitlog, para ma-develop na yung muscles niya, ma-develop yung reproductive system niya, mga ganyan, para makaready na sa pangingitlog. So, medyo mahaba pang pakainan yan <laughs> pagka ganon, no? Tapos, kung sobra naman, kung halimbawa, nag 1.2 kaagad, Oh, nag 1.2 kaagad na ipinasok mo na ng 16 weeks, ibig sabihin talagang overweight na ang mangyayari doon. Na dapat yung 1.2 na timbang niya ay sa 17 weeks pa lang niya dapat. Oo, ganon. Kaya mahalaga sana yung pagtitimbang dun sa pagpasok ng RTL, no? Kahit na anong breed ng RTL, kahit Lohmann yan, kahit HNN, Babcock, kung ano yung breed ng layer mo, dapat alam mo dapat yung unang timbang. O, kahit na kasi minsan, no, palulusutin yung 1 kilo. Palulusutin yung 1 kilo. Sabagay, kaunti na lang yung hahabulin nun, pero maghahabol ka pa rin. Kaya kung hindi maganda yung uniformity ng ano, kung hindi maganda yung uniformity ng RTL na naipasok sa cage, yun doon nagkakaproblema. Kasi nga, kung halimbawa, merong nahuhuli. Oh, yun yung problema sa mga reject kung minsan, at saka yung mga dinaanan ng sakit, ganyan, tapos ibinebenta. Oh, so, halimbawa, pinasok, may underweight, tapos may overweight, merong ano, basta hindi maganda ang uniformity, ibig sabihin. Mamomroblema yung producer, yung egg producer, yung farmer, ng percentage ng egg production niya. At kung kailan mangingitlog ba yung mga nahuhuli na hindi pa tumubo yung palong, hindi pa namula, <laughs> mga ganyan. Oo. So, yun dapat yung timbang ng dekalb white. Kahit na hindi dekalb white, no? Yun, ibig sabihin, may timbang sila. So, yung timbang ng dekalb white ay 1.135 upon caging, 16 weeks yun. So, sana may natutunan kayo dito sa video to at sana panoorin din, kung sisipagin kayo, no? <laughs> May video ako noon dati, ano pa yun, 2020 yata. Pero 1 hour kasi yun. Parang mahaba, pati pagkain, ganyan, ilaw, nandun. Isang ano yun, isang video about sa dekalb din. Yun. So, ito, pinaikling version ko lang ito. So, hanggang dito na lang at sana patuloy na i-share ang video ko at paki-like ang video ito kung nagustuhan ninyo, and then mag-subscribe at paki-hit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. And paki-share ulit. <laughs> Ang kulit, no? <laughs> Sana pagpalain tayong lahat.